Kahulugan ng damo sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa damo ay maaaring magmukhang pangmundo sa unang tingin. Ngunit katulad ng madalas na hindi napapansin mga halaman na nakapaligid sa atin. Ang mga panaginip na ito ay nagtataglay ng mas malalim na mga kahulugan at interpretasyon. Kung ang damo sa iyong mga panaginip ay luntian at luntian, tuyo at tuyo, o kahit isang malawak at walang katapusan larangan, ang bawat senaryo ay may sariling natatanging simbolismo. Sa artikulong ito, sinisiyasat natin ang kamangha-manghang mundo ng mga panaginip tungkol sa damo. Nagbibigay liwanag sa kung ano ang kinakatawan ng mga ito sa ating paggising sa buhay at kung paano tayo maaaring gabayan ng mga ito tungo sa pagmumuni-muni sa sarili at personal na paglago. Ano ang sinisimbolo ng damo sa panaginip? Ang damo sa panaginip ay kadalasang sumisimbolo sa iyong malay na pag-iisip at natural na paglaki. Ang pagkakita ng damo sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na nakakaranas ka ng katahimikan, kapayapaan at pagmamahal. Maaari rin itong magmungkahi na ikaw ay lumalaki sa emosyonal o psikolohikal na paraan at gumagalaw sa isang positibong direksyon. Kung ang damo ay malago at luntian, ito ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin ng pag-asa, tagumpay at kasaganahan para sa hinaharap. Gayunpaman, kung ang damo ay tuyo at kayumanggi, ang mga positibong konotasyon na ito ay maaaring baliktarin na nagpapahiwatig ng isang mahirap o mapaghamong oras sa iyong buhay. Dahil ang damo ay kumakatawan din sa kalikasan, ang panaginip tungkol dito ay maaaring magpahiwatig ng pananabik para sa natural, mas simpleng mga aspeto ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng damo. Ang panaginip ng berdeng damo ay madalas na sumisimbolo ng kaligayahan, kapayapaan at pakiramdam na kontento sa iyong buhay. Maaari itong magpahiwatig ng personal na paglaki at positibong pagbabago sa iyong buhay na sumasalamin sa mental at pisikal na kalusugan. Ang berde ay malawak na nauugnay sa kalikasan, katahimikan, paglago, pagpapanibago at buhay. Kaya ang pagkakita ng berdeng damo sa isang panaginip ay maaari ring magpahiwatig ng kaunlaran at katatagan sa pananalapi sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaaring magmungkahi ng isang panahon ng pakikibaka o kaguluhan ay paparating na at isang oras ng kasaganahan at positibo ay nagsisimula na.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng damo. Ang panaginip ng pagputol ng damo ay madalas na nauugnay sa pagnanais para sa personal na paglaki at pag-unlad. Ang damo sa mga panaginip ay madalas na nagpapahiwatig ng mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng regular na pagpapanatili o atensyon. Kaya ang pagputol nito sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa iyong mga pagsisikap at kasipagan sa pagpapanatiling mga bahagi ng iyong buhay sa tseke. Maaaring nangangahulugan ito na nakatuon ka sa pagpapabuti ng sarili, naghahanap upang alisin ang mga hindi kinakailangang bagay sa iyong buhay, o nagsusumikap para sa isang mas balanse at mapapamahalang pamumuhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matataas na damo. Kapag nanaginip ka ng matataas na damo, maaari itong sumisimbolo sa mga damdaming nawala, hindi napapansin o napabayaan. Ang matataas na damo ay maaaring isang metapora para sa mga hadlang na kailangan mong malampasan o mga sitwasyong tila hindi malinaw at nakakalito sa iyong paggising. Maaari rin itong magpahiwatig ng pangangailangan, galugarin at tuklasin ang mga aspeto ng iyong sarili na hindi mo pa napapansin o nahaharap. Bilang kahalili, ang panaginip ng matataas na damo ay maaari rin magmungkahi ng paglago at personal na pag-unlad. Maaaring kailanganin mong suriin muli at kilalanin ang ilang aspeto ng iyong karakter upang maabot ang iyong buong potensyal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng berdeng damo. Ang panaginip na makakita ng berdeng damo ay madalas na sumisimbolo ng pag-asa, pagpapanibago at muling pagkabuhay. Ang ganitong uri ng panaginip ay karaniwang kumakatawan sa personal na paglago, pag-unlad at positibong pagbabago sa loob ng iyong buhay. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay pumapasok sa isang yugto kung saan ikaw ay tinatanggap ang mga bagong idea sa loobin at pananaw. Ang berdeng damo sa iyong panaginip ay maaari din nagpapahiwatig ng kasaganahan o kasaganahan sa paligid. Higit pa rito, maaari itong magmungkahi ng kapayapaan at katahimikan sa iyong kasalukuyang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa taong nagpuputol ng damo. Ang panaginip ng taong nagpuputol ng damo ay maaaring magpahiwatig ng pagbabago, pagbabago at paglago. Maaaring tumukoy ito sa iyong personal na pag-unlad at pag-unlad na ginawa sa pamamagitan ng pagputol ng mga lumang gawi, pag-alis ng negatibo at paglikha ng bago, malinis na simula.
Ang panaginip na ito ay maaari ring magpahiwatig ng pangangailangan para sa kaayusan at disiplina sa iyong buhay. Dahil ang malinis na pinutol na damo ay kadalasang sumasagisag sa maayos at maayos na mga aspeto ng buhay. Sa makatuwid, ang panaginip na ito ay maaaring tignan bilang isang positibong senyales na nangangailangan ng aksyon at pagpapabuti. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasusunog na damo. Ang panaginip ng nasusunog na damo ay maaaring sumisimbolo sa pagbabago at pagbabago. Dahil ang apoy ay madalas na kumakatawan sa pagkasira. Ngunit ito din ay nagpapahiwatig ng paglilinis at pag-renew. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong alisin o alisin ang masasamang gawi, pag-uugali o pag-uugali upang magkaroon ng puwang para sa personal na paglaki. Ang damo sa panaginip sa pangkalahatan ay nagpapahiwatig ng kasaganahan at masaganang paglago. Kaya ang nakakitang nasusunog ito ay maaaring magpahiwatig ng mga pakiramdam ng pagkawala o takot tungkol sa iyong pinansyal na seguridad. Gayunpaman, kung paanong ang nasusunog na damo ay maaaring humantong sa bagong paglaki, ang panaginip na ito ay maaari din maglarawan ng personal na paglago o mga bagong pagkakataon na nagmumula sa resulta ng isang mahirap na panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tuyong damo. Ang panaginip tungkol sa tuyong damo ay maaaring magmungkahi ng panahon ng pagkawala ng pananalapi o kahirapan sa iyong buhay. Maaari rin itong sumagisag ng isang pakiramdam ng pagkawala, kalungkutan o kawalang kasiyahan. Ang nakakita ng tuyong damo sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay dumaranas ng isang mahirap na oras o nahaharap sa isang sitwasyon na kulang sa sigla at paglaki. Sa metaphorical, maaaring ito ay nagpapahiwatig ng iyong pakiramdam na emosyonal na pinatuyo o hindi natutupad. Ito ay isang paalala na suriin ang iyong sarili at suriin kung ano ang maaaring mag-iwan sa iyong pakiramdam na hindi nasiyahan o hindi nasisiyahan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglilinis ng damo. Ang panaginip ng paglilinis ng damo ay maaaring sumagisag ng isang bagong simula o proseso ng paglilinis sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang salamin ng iyong pangangailangan na alisin ang mga lumang gawi, sitwasyon o negatibong kaisipan na naghahanda ng lupa para sa isang bagong bagay na lumago.
Ang iyong subconscious ay maaaring humihimok sa iyo na gumawa ng puwang para sa paglago, pag-unlad at mga bagong pagkakataon. Sa kabilang banda, maaari rin itong mangahulugan na nagsusumikap ka upang makamit ang kalinawan o gawing simple ang ilang komplikadong aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-aalis ng damo. Ang panaginip ng pag-aalis ng damo ay karaniwang sumisimbolo sa pangangailangang alisin sa iyong buhay ang mga hindi kanais-nais o negatibong impluwensya. Ang pagkilos ng pag-aalis ng damo sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay kumikilos upang itama o alisin ang ilang mga hindi kanais-nais na elemento o tao sa iyong buhay. Maaari ding itong kumatawan sa pagsisikap at trabahong ginagawa mo sa pagpapabuti ng iyong kasalukuyang sitwasyon. Sinusubukan mong linangin ang isang mas positibo, kapaki-pakinabang na kapaligiran para sa personal na paglago at tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pampas grass. Kapag nanaginip ka ng pampas grass, ito ay sumasalamin sa paglago, flexibility at resilience sa iyong buhay. Ang damo ng pampas ay sumisimbolo sa kakayahang umangkop at lakas dahil sa likas na katangian nito na mabuhay sa magkakaibang klima at kondisyon. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi ng personal na paglago o nauukol sa iyong kakayahang umangkop sa iba't ibang sitwasyon sa buhay at pamahalaan sa kabila ng mga pangyayari. Maaari rin itong kumatawan sa pangangailangan para sa pag-iisa at pagsisiyasat ng sarili dahil ang damo ng pampas ay madalas na matatagpuan sa ilang mga lugar. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdidilig ng damo. Ang panaginip ng pagdidilig ng damo ay nangangahulugan ng paglaki, pag-unlad at pag-aalaga. Ito ay tumutukoy sa iyong pagnanais para sa emosyonal, mental o espiritual na paglago, o maaari maging tanda ng personal na pagpapabuti o mga pagsisikap sa pangangalaga sa sarili. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay gumagawa ng mga pagsisikap sa iyong paggising sa buhay upang mapangalagaan at alagaan ang isang bagay o isang tao. Maaari rin itong direktang pagmumuni-muni ng iyong pagiging maasikaso sa iyong personal o propesyonal na mga layunin at ang iyong dedikasyon sa pag-aalaga sa kanila sa katuparan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakad sa matataas na damo.
Ang panaginip na lumakad sa matataas na damo ay nagmumungkahi na ikaw ay naglalakad sa hindi pamilyar na teritoryo, maging ito ay pisikal, emosyonal o metaphorical. Ito ay simbolo ng paggalugad at pagtuklas na nagsasaad ng kasalukuyan kang naglalakbay sa isang lugar ng iyong buhay na bago, hindi pa natutuklasan o tinutubuan ng mga problema. Maaari rin ito magpahiwatig na maaari kang makaramdam ng pagod sa mga hadlang at isyu sa ngayon at sinusubukan mong hanapin ang iyong paraan. Ipinapahiwatig din nito ang potensyal para sa paglago at personal na pag-unlad. Patuloy na sumulong kahit na mahirap makita ang mga bagay sa ngayon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dumi ng aso sa damo. Ang panaginip ng dumi ng aso sa damo ay maaaring sumagisag sa isang hindi komportable na sitwasyon o hindi gustong issue na nanatili sa iyong paggising. Madalas itong nagpapakita ng makagulo o nakakainis na bagay na kailangan mo o nais mong tugunan. Ngunit maaaring naiwasan dahil sa mga pagpapahayag ng awkwardness, kahihiyan o disgusto. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing isang hindi malay na pag-udyok para sa iyo na harapin ang gayong mga problema ng direkta. Sa halip na hayaan silang makagambala sa iyong kapayapaan ng isip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumunot ng damo mula sa bibig. Ang panaginip na bumunot ng damo mula sa bibig ay nagpapahiwatig ng mga pakiramdam ng kakulangan sa ginhawa o kawalang kasiyahan. Maaari itong tumuro sa isang mahirap na panahon kung saan nahihirapan kang ipahayag ang iyong mga iniisip at nararamdaman. Ang pagkilos ng paghila ng damo ay maaaring sumagisag sa pag-alis ng negatibo o hindi gustong mga impluwensya sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na kailangan mong linisin ang iyong mga iniisip, isang panibagong simula o maaaring ito ay kumakatawan sa pangangailangan para sa pagpapahayag ng sarili at ang pangangailangan magsalita tungkol sa isang bagay na gumugulo sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumakad sa berdeng damo. Kapag nanaginip kang lumakad sa berdeng damo sa pangkalahatan, ito ay isang positibong simbolo na nagmumungkahi ng paglago, kapayapaan at pagbabagong lakas. Ang panaginip ay sumisimbolo na ikaw ay gumagalaw sa tamang direksyon at nasa landas tungo sa personal na paglago at kaligayahan. Maaari rin ito maglarawan ng kasaganahan at emosyonal na katahimikan. Ang mga panaginip ng berdeng damo ay nagmumungkahi ng isang komportableng yugto na naghihintay sa iyo na walang mahahalagang isyu na dapat ipag-alala.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng berdeng damo. Ang panaginip ng pagputol ng berdeng damo ay maaaring sumagisag ng mga bagong simula, paglago at ang pangangailangan ayusin ang ilang mga lugar sa iyong buhay. Kapag nagputol ka ng damo sa panaginip, maaaring nangangahulugan ito na gumagawa ka ng mga hakbang patungo sa iyong pag-unlad o inaalis ang mga hindi kinakailangang bagay. Ito ay isang simbolo ng isang bagong simula at isang bagong pananaw pagkatapos gumawa ng mga pagbabago sa iyong buhay. Maaari rin ito magpahiwatig ng iyong pagnanais na alisin ang mga negatibong kaisipan, damdamin o sitwasyon upang makagawa ng paraan para sa isang mas malusog at mas maligayang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paggapas ng damo. Ang panaginip ng paggapas ng damo ay nagpapahiwatig na ikaw ay sumusulong at sumusulong sa buhay. Nangangahulugan ito ng pakiramdam ng kontrol at kaayusan sa iyong kapaligiran na higit na nagpapahiwatig ng pangangailangan na linisin ang iyong kilos o saloobin. Ang paggapas ay nagbibigay diin sa kalinisan at pananagutan, kaya maaaring tinatawag ng iyong subconscious mind ang iyong pansin sa mga lugar kung saan maaaring gumawa ng mga pagpapabuti. Maaari rin ito mangahulugan na inaalis mo ang mga lumang saloobin at pananaw upang makagawa ng paraan para sa bagong pag-unlad at pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patlang ng berdeng damo. Ang panaginip ng mga patlang ng berdeng damo ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin ng kapayapaan, katahimikan at kasiyahan. Ang berdeng damo ay sumasagisag din sa paglago, pagpapanibago at muling pagsilang ng iyong mga iniisip o idea. Maaari itong magmungkahi na ikaw ay nasa isang magandang lugar sa emosyonal at espiritual. Ang ganitong panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng kaunlaran at katatagan sa pananalapi sa iyong paggising. Maaari rin ito maging tanda ng iyong potensyal para sa personal na paglago at pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng damo at tubig. Ang panaginip ng berdeng damo at tubig ay karaniwang sumisimbolo sa panloob na kapayapaan, personal na paglaki at kasaganahan. Ang berdeng damo ay madalas na nauugnay sa personal na pagpapabuti, kasiyahan at kasiyahan. Maaaring ito ay kumakatawan sa isang umuunlad na aspeto ng iyong buhay o ang iyong pagnanais na ituloy ang mga bagong karanasan para sa personal na paglago.
Katulad nito, ang tubig sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng damdamin, intuisyon at espiritual na paglilinis. Magkasama ang mga larawang ito ay nagmumungkahi ng isang estado ng panloob na pagkakaisa at emosyonal na kalinawan. Ang panaginip ay maaari ring sumagisag ng isang malay na desisyon na linisin ang iyong buhay ng negatibo na humahantong sa isang mas balanseng estado. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa damo ay karaniwang sumisimbolo ng malay na paglaki at damdamin ng kapayapaan at katahimikan. Ito ay nagpapahiwatig ng pag-asa, tagumpay at kaunlaran para sa hinaharap o isang pananabik para sa mas simpleng mga panahon.